Welcome to Dahuwan Tampeh. Isa itong bagong resort dito sa Bongao, Tawi-Tawi. 150 pesos ang entrance niya. Pero pagkakain kayo, pwede siyang ma-reimburse yung 150 pesos na entrance. Ginagawa pa lang siya, bago pa lang yung resort, around mga months pa lang yata to. So ayun, may mga tinatrabaho pa nandun. Pero in fairness sa kanila, sobrang sarap ng pagkain at malalaki yung servings. I love it. Tapos meron silang mga pabungalow dito na sobrang ganda. Yung buhangin nila dito, white sand, pero hindi siya ganun kapino. Ayan. Medyo malaki-laki yung mga buhangin. Hindi siya kasing pino na katulad ng mga dagat sa ibang parts ng Pilipinas. Pero maganda pa rin naman yung feel niya. Meron silang mga pa-cabin na ganyang effect. Ang ganda, di ba? I think 6 months pa lang yata itong resort na to at ginagawa pa yung ibang parts. Tapos, ang mura din ng mga pagkain nila. Well, relatively kasi malaki yung servings. Tapos yung likod pala nitong Dahuwan Tampeh ay yung Bongao Peak. Yan, na pwede mong akyatin in just 30 to 45 minutes. At pag akyat mo doon, pwede kang mag-wish ng tatlo. And I'm sure magkakatotoo. Aakyat ako maya-maya dyan and iisipin ko kung ano yung i-wish ko. Yeah, I wish that I'm going to be rich. Very, very filthy rich. Para ma-afford ko at magstay ako dito sa Tawi-Tawi till eternity. Itong resort na to, located in Bongao. I love it. Yun lang.